Kaya nga nagulat nga din ako. Siguro mamimiss tayo ni mama ka.
Nag-aya si mama kumain sa labas.
Siguro mamimiss tayo ni mama kapag nagbakasyon. Sana.
Kaya kain daw kami sa labas. Sabi niya, kain tayo sa merienda tayo.
Tapos sabi, ano say? Kain ba tayo?
With a good mood.
Hala, ba't nagdadaldal dalawa? Hala, hala, sabay pa.
<laughs> Ayun na nga. Sabi niya, kain tayo.
Tara, tabi natin.
Gusto daw niya ng lomi. Ay, mami.
Ay, Dad.
I like mommy.
Saro! Saro!
<laughs>
Para maano ka ha? Saro! Saro!
Kaya si mama kumain ng mami. Sa merienda tayo.
Mama, si Tata Itay, gaya-gaya. Nalipasan nga akong gutom kanina eh.
Ay sus, ay sus, bakit?
Hindi niya pinag-break agad. May meeting daw siya. Hindi wow, sana all. <laughs> Punta na nagaya si mama. Eh! <laughs> Diyan na. Ay, ba yun? Panot na nga. Magbablock na nga ulit.
Uy, uy.
Shampoo lang, te. Black shampoo lang, te.
Blackening shampoo. Ma, magba-blackening shampoo na lang daw siya. Magba-blackening shampoo.
Itim, ma. Lalagyan mo, ma, mamaya.
Ito yung bahay namin dati, oh.
Hala, ba't di naman nakakalimutan?
Dito tayo, ano eh, maganda yung mga aura-aura ba? Ayun yung may multo.
Kita pala dito yun.
Oo.
Eh?
Doon sa Apong Victor, yung halo-halo.
No, it's
Saro! Dami daw kusita.
Call number 29876876881. It's a monster. It's my dream. Trailer!
Vilma, taba!
<laughs> Eh, kasi inaasar mo eh. <laughs> Inasar niya, oh. Inasar niya ang trailer mataba. Ikaw, ha?
Kulot si Maro, kulot. Ano po tata, Saro?
Tita Ivy. Ah. <laughs> Yan, dito nag-aaya si Mama. Sa merienda tayo. Yan, oh. Diyan ni Mama gusto kumain.
Ay, ay!
One, two.
Yeah. Mama, I want the blue bubble tea.
Anong gusto mo?
Yeah.
Wait lang,
Mama, Beth, can I have the blue bubble tea?
Apo. Yeah, okay.
Pink bubble tea.
Masarap yung lumi nila dito.
Ay.
Wait, wait, anak, wait.
Oh, you never.
<laughs>
Oh. Oh, you lemon.
Eat mo nga.
Oh.
Oh, your lemon.
Oh, this is a clay.
Oh, your lemon. Nababag mo lang.
Sa akin.
You want this? Huh? You want this?
Mm.
Ramen.
Mama,
Cravings ni Mama. <laughs>
Kasi nung natikman ko, ang sarap nga nito.
my again, again.
Makuha na kayo.
Burger.
Huh?
Mm.
Do.
Hello. And my pink pagoda.
<laughs> Enough.
Ano? Oh, I'll take anything.
Because it's too much big. Wala na, wala na. Ay na kami.
I'm super Sonic.
Namili pa.
I super tower.
Okay, let's go. Bye na.
Run, run it quick, baby. 호기심은 당겨 like it's clickbait. Don't wait, just stay. Don't you wanna ride with me? 나는 역시 대책 없는 나 느낌. 이 리듬에 몸을 맡겨봐. 준비돼. 크게 울려 퍼져 louder every day. 밤새 춤을 추면 너와 나의 밤. Ring.